Good evening. Nag-enjoy ako sa pag-upload palagi sa Facebook kahit na barya-barya. Mahirap talagang kumita sa Facebook. So, ako ay nag-e-enjoy lang po. At kaya meron tayong mga kasamahan, kaklase, may boss tayo doon, may tinatawag mong boss. Boss kasi siya kasi nga, syempre marami siyang mga tao na nakakausap, kaya tawag ko doon boss. So, tas may kaklase ako, tas yung mga ano dito sa isla, kaya ganun. Kumbaga, nag-ano kami, ano, ayun lang, palit-palitan ng ano. Sabi ko sa kanila mag-YouTube sila kasi nga, mas maraming ano dito sa taas. Kaso, ayaw nila. Kaya ang mga kasamahan ko dito is international, iba-ibang bansa. Kahit puyat na puyat ako palagi kasi nga, nandun ako sa mundo nila. Let's go!